Karong hapon na mga idol, magmarites sa ta mga idol. Atangi ang balita mga idol dito ang detalye sa Marisol. Uh, di ara nay badya nga three five two ang uh, iyang body number nga franchise Molave og diri na tikalbong niini nga Lorma Mahayag Zamboanga del Sur kay ang iyang ligid naguna gikan sa iyang babaw kanang abante nga ligid niya mga idol natangtang <clears throat> mga fifty meters akong gibana-bana kapin o kulang nga uh, gilagputan sa iyang ligid. Mana before gid ta mo larga mga idol, atong i-check ang ato ang mga <clears throat> bolt or nut nga kung wala ba natangtang mga idol ang ato ang ligid uh, or ang nut kung dili ba katangtangon ang ligid. So swerte na lang kay pangos ra gamay no. Og uh, salamat po kayo mga share sa pag-alsa sa bawbaw. Nya ako po nakatabang po ko ani sa pag-video-video, wala jud ko ning tabang og alsa kay ga-video man ko. Siyempre pod mag-video na mag-alsa pa ba diay. So ang pulis diha og ang ubang uh, mga sibilyan man ning tabang og alsa. Mana nga mag-amping ta mga kanunay og uh, sa ilahang pagbiyahe karon medyo naguba gid ang ilahang bawao kay nalagpot man ang ligid og uh, medyo naipangos gamay, pero salamat na lang ta kay walay nakalas nga kinabuhi. So ang atong balita mga idol diri sa <clears throat> uh, Marisol no, diri sa ato ang Ed Art Vlog karon nagmarisolta. Kay nini magong lugar mao gi pag-agi na mo ani gikan mi sa Dumingag, ah, paingon na mi sa Molave, pauli na. Nga tingala man mi daghan mang tao diri. So nagmarisol sa ta. At ang ang detalye dito sa mga marites mga idol, i-post na sa Igmat Mahayag ug Igmat Molave kay naulahi man gud ang Igmat ana ang Artiaga Ed Art Vlog mao may uh, perting abtika nga naka video-video gud nining panahon na. So mao ni ang plate number og uh, mao pud ni ang uh, iyang body number no. Uh, franchise uh, motorized uh, operator dinhi sa Molave, Zamboanga del Sur three five two. So naa siya ay gihatod diha dapita <clears throat> nga usa ka pasahero. Ay pasalamat na lang ta kay safety ra walay uh, nahunos sa kinabuhi og naagyod. Uh, salamat kita perminti sa Ginoo kay naay protection bisan basin na nakailan eh three five two og uh, dili lang nako ay istorya ang pangalan sa driver kay wa mo po ko nangutana. Ah, kamo na lang pangutana or atangin na lang niyo dito sa balita na diha karon sa Igmat Mahayag. <clears throat> Basta kay uh, three five two ang iyang uh, number sa bawao nga uh, Molave ang ngalan sa iyang body number no, three five two. Okay, i-share na lang ninyo na mga idol para mahibalo inyong kaila nga mao na gidangatan sa iyang pagbiyahe karon. Thank
So badyang uh, yellow three five two ang number, body number, uh, franchise Molave. Natangtang ang ligid sa abante. So ang gilagputan sa ligid naa sa mga forty meters. Tara. Tara ang ligid. Natangtang ang ligid. Layo kayo tro.
Ihar to kuan sir.
Oh. Wala walay kontra. Pero okay ra, pangos ra, walay problema.
Na na no sa to ang ligid.
Lagpot, oh, layo ng labtan no. Oh.